Welcome to my vlog. Gagawa po tayo ng aking
Kesa damo ang umaano dito.
bagingan.
Eh, isang dalo sa pader.
Andiyan po kasi yung baging eh. Kaya dyan po ibabaon. Andito po kasi yung, ayan oh, yan.
Ito, hindi na ano, gawa ng nakaano na sa ano, hindi na yan, ah,
Kaya nga dito natin ito ngayon itutusok para gapangan nila. Tapos magtatali. Ito oh. Kaya,
ay, hindi yan aano, ma, matutumba yan. I, ano mo,
kaya nga po ibabaon ng malalim.
eh, matutum, mm,
Hanggang doon, ibabaon ko ng malalim. Para wag lang siyang gumapang doon.
mm. Eh, kahit naman nakaganon doon yan, parang nakahiga na ano, okay lang yun. Basta naka, ano lang, mga na.
Ay, kalabaw, pansusubsob.
Sayang eh. Kasi basa, basa ang lupa eh, ng lupa. Nakaangat, naka, nakaangat na.
Oo, nakaangat na. Nakaangat na siya.
Nakaano man lang para
Maka, maka, ang dami na, ayan, ang dami na. Kukuha lang po ako sila.
Ay, may nabubulok na talong. May nabulok na talong dito, oh.
Opo, nag, nagulang.
Gumulang, nabulok na. Oh,
Ito na.
Ha? Eh, baka pag dinaanan ko yun, eh, mamatay yun. Eh, galing ako, bumili ng pandesal eh. Sa
Hindi na ako yung gagaling na
Upload daw, daanan ko.
Awat sa pinag-isa.
Oh, maglalakad. Tapos, <laughs>
Kaya Salita.
hindi, gusto mo, sundin mo. Sakay ka.
Kumaring Flora, halika dito. Tayo mag-walking.
Hindi, eh,
Ay, bakit nandiyan ka sa ating Chef Flora ba? Nakalis na yung mga taga-barangay.
Oh. Walang atay.
Ba't ano lulutuin mo?
Ano? Atay, ano, balunan. Walang atay. Eh di wala na.
Adobo?
Oh. Walang hiya kay, pwede naman pala dito kahapon eh. Pag dyan, pag lumabas ka dyan, dire-diretso na. Doon pa tayo dumaan sa ano eh. Nabot pa tayong aso. Tara. Ah!
Ay, sabi sabi ni, sabi ni May, pag
Ingay, nagbablog ako.
Ah.
nandun sa may Bicol yung
Pag ako'y sumakay dyan, ay ang laki noon.
Oh! Kaya hindi tayo.
May may bisita.
Nako po! Ay, Ninita!
Ayun naman pala eh.
Diyos ko dahil.
Natulog ko.
Gano'n ka, asan na yung ano? Sa kami doon sa... Asan ba huli ano doon? Sa piyesta ng Hanggang dito.
Pero ang ano to, di ba, ang bayan, makalat na rin yung simbahan dyan. O parang di ba simbahan na dito?
Hi, Ate.
Hindi, mabilis yun eh.
Hindi nga kinukuha eh. Tagal pa.
Mabilis ba dumaan dito sa may
Kaya lang, masikip.
Parang sa palengke, hindi pala ako
Sabi ko
Di ba to kay ano yun? Kay Kalikosa?
Kalikosa? Ay, hindi ka na makakaganon. One way eh.
Ay, oo nga pala.
Doon ka sa ano, safe safe. Doon ka pumasok. Ano yun. Sa plate, ang dami eh. Bago dumating.
Ang hirap pag ano eh, mag-park dun eh.
Doon sa tabihan lang.
Ito, bago bukas sa tingin.
Ako nga,
Pwede ko yan eh.
bibigay din yan, maniwala ka.
Ha?
Bibigay din yan. Mabigat yun eh.
Ayun ang nilagyan ko kawad.
Oh, napakatibay naman ng kawad mo.
Hmm, dito. Lagyan mo dito ng ano.
Nilagyan mo, ikaw nakaisip eh. Dali, naka-vlog oh.
Kumuha ka. Kumuha ka nga.
Hindi ko nga alam saan kukuha eh.
Pinamigay natin yung kahoy doon.
Kaya nga eh, kuha ka na.
Ikaw, kumuha ko pa ng isang mahaba-haba na kahoy. Babaw ko dito. Yung doon sa ano, nandun na. I don't care. Gawang bata eh.
Sabi ko, ang gawin niya, yung pag gano'n, di ba may nakatusok, tapos may ano sa ibabaw, sa itaas na gano'n na kahoy.
Y- yung ano, gawa na, gawa na may isip.
Lakas din mo.
Tagal naman.
Hindi ganyan, hindi ganyan yung gapangan.
Hindi, pag ano, pag may isip ang gumawa, kaya yan.
Tapos tignan mo, hindi pa yan banat na banat.
Hindi, mahirap yung pag
Hmm. Ilulubog mo ng malalim.
O kayo na gumawa. <laughs>
Guys, nilalagyan po kasi ng baging at may bunga na, lumalaki na, gumagapang na. Eh, ang naapektuhan ay ang aking talong.
Yeah.
Ayan, tinulungan po akong mag maglagay ng... Oy, ba, nanalad, natatali yung ano sanga. Yan, guys. Oh.
Aray ko.
Kasi guys, oh. Eh, naapektuhan po yung, ayun oh, timo, may bunga na oh. Naapektuhan po yung talong. Ayun, ang dami pong bunga oh. Hmm. Yung isa oh, ang laki na ng bunga oh. Kita nyo po, ang laki na ng bunga. Oh, oh, isa, ang laki na ng bunga. Hmm. Hmm. Ang laki ng bunga.
Eh, kinapay nga yan. Ay, Inday.
Akala ko kumukuha ng martilyo.
Ito ah. Wait ka lang.
Ang katay.
Ito. Ah, bunga pala eh.
Buti po, may naawa. Ayan, tinulungan na ako guys.
Lagi naman ako naawa sa'yo. Ikaw lang naman ang di naawa sa akin.
<laughs> Guys, nagdadrama na. <laughs> Ano, dati kang artista. <laughs> Dati daw siyang artista, kaya siya madrama, guys. <laughs>
Swerte nga kayo at nakikita niyo ako ng
Ayan. Panggatong daw ni Alin Lina yan.
Binili ko yun ah.
Kaya nga, sabi niya, panggatong ko sana yan, tare. Sige na.
Oh, ayan guys, may gapan ng, may gapangan na yung aking, ang aking lemon, lemon, melon.
Lagyan natin.
Sa ngayon, ayan muna guys, at ako ay may gagawin. Basta yan, pinasilip ko sa inyo ang aking melon. Ang daming bunga, oh. Ang dami pong bunga. Doon din po, may mga bunga din po yan, kaso makati po. Kaya hindi ko po siya magawa. Kaso inuuod na oh, yung mga dahon. Sana hindi siya mamatay dahil pinakialaman ko ang paggapang niya. Kaya hanggang dito na lang po ang aking video. Thank you so much for watching guys. Ingat kayo lagi. God bless. Love you all. Sa lahat po ng mga kapwa ko vloggers, YouTubers, subscribers, viewers, organics, members at mga friends. Thank you so much po sa walang sawa niyong pagsuporta. Hindi na muna po ako magsha-shoutout kasi po ay marami po akong gagawin. Ha. Bye-bye. Love you all.
Halika, Tre. Alalayan mo.
Kayang-kaya mo na yon.
Hindi, matanda ko. Halika.
Bakit ako bata pa? Matanda na ako.
Ah, alalayan mo lang. Ay, si Mama T, nagluluto rin ng kamote. Pag ikaw rin nagluto ng kamote, maraming tubig. Luluto ng kamote.
Wait lang, huwag kang maingay.
Huwag ka maingay, naglalit.
Nagbabla. Wala, ikaw na nagluto. Sasamahan ko daw. Gawa po nung ano, yung kakaunin. Sabi ko, siya na nga eh.
Ewan ko ba naman dyan kung bakit kailangan pang may kasama. Hindi, lakad. Bahala kayo.
Ba't saan ba pupunta yon?
Kaya, pupunta lang. Susunduin lang doon sa kabilang bahay eh. Maarte ko naman.
Maarte.
Oh.
<laughs> Maarte.
Tingnan mo nga kung nakaano yan.
Naka-live! May mga nag-ano nga eh.
Hindi. Nay.
May mga views ka na nga eh.
O di sana pinindot mo, nilagyan mo ng sabi mo jacket. Hindi ko ma... Ba't hindi ko malagyan ng title? Nawala doon ano.
Hindi mo malagyan kasi baka napindot mo na yung go.
Oo.